For today's mini vlog ay gagawa lang si John ng napakasarap na dessert na kung tawagin ay apple crisp. Ito, yung mga apple sa nakalkal ko sa basurahan noong nakaraang gabi. At eto na siya guys, gagawa tayo ng napakasarap na apple crisp. Abangan nyo yan!
Hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Actually, alas sais, magandang gabi, six twenty na, pero mahayag pa kasi dito sa amin eh, kasi ang sunset dito sa Florida ngayong mga buwan na ito ay alas otso ng gabi. Okay, Google, what time is sunset today?
Today, the sun will set at eight sixteen p m
eight sixteen p m ang sunset dito. <laughs> Diba sa ibang mga lugar, alas sais, alas singko. So, depende nga kung saan kayo nakatira. Okay. Ang ating dinner ngayon ay espesyal, tortang talong. Ayan, tortang talong ang iluluto ko ngayon for dinner. Ah, espesyal yan. Papatikim ko yan kay... And then yung leftover namin na chicken piccata. Yun. And marami sa inyo ang nagtatanong, Euhannes, ano ba ang ginagawa ninyo sa mga nakukuha ninyong gulay or prutas sa basurahan? Kinakain niyo ba talaga? Yes! At isa sa patunay niyan, ngayong gabi, ang gagawin nating dessert, eh, isa sa mga paborito ko. Ay, Euhannes, halos lahat paborito mo mga niluluto ni John. Ay, ganun talaga. <laughs> Ang gagawin natin ngayon ay apple crisp. Ayan yung mga nakuha natin sa basurahan na apple, anim na piraso. Pero ewan ko kung ilan yung magagamit ni John. Bumili na kami ng, ito, isa sa mga ingredients natin. Um, uh, sina apple, cinnamon, oatmeal. Ayan, oatmeal. And then, meron na tayong ibang mga ingredients like sugar, butter, ano pa ba yung mga ing- ilang ingredients dito? Cinnamon, ayan, syrup, ganyan. So, yan, abangan ninyo yan, kaabang-abang ito guys ha, dahil uh, sa video natin na ito ngayon, um, gagawin natin espesyal ang mga nakakalkal natin sa basurahan. So, hindi lang yan mga basta basura ha. Ginagawa ng paraan ni John. Of course, titingnan natin kung maganda pa yung prutas, di ba? Minsan kasi tinatapon nila yung prutas dahil nahahaluan ng bulok. 'Di ba? Kapag nahaluan ng isa ang uh, bag na bulok, itatapon na nila yan lahat. Ayan! So magluluto, magsasaing lang muna pala ako. Si John ay nandun sa store, bumili lang siya ng beer. Saing lang ako, hindi pwedeng ang tortang talong ay walang kanin. Tama, mali? Tama. O, di ba ako ang sumagot sa sarili kong tanong? Saing lang tayo. Alam mo, pag si John ang nagsasaing, hindi na niya hinuhugasan ang bigas kasi malinis na daw ang bigas. <laughs> Sabi ko, hindi, uy, may mga particles pa rin yan na kailangan mong may mga, na kailangan mong linisan, di ba? Hmm. May mga particles. Wow! Sana all particles.
Tagal na ako hindi nakakain ng tortang talong kaya nag-crave ako ngayon. Si John pag nagsasaing, mini-measure pa niya yan ng measuring cup. Ako wala na measure, measure yan. <laughs> Ayan. Tapos babalatan ko lang tong talong natin. Muntik ko na nga na. Ang lalaki ng ibang talong dito. Ito yung kay John ito. Kasi American size. Huy! <laughs> Kay John itong malaki. Ayan. Kay John itong malaking talong. Kay American size. Excited na ako ha na ipakita sa inyo kung ano ang maging finished product ng ating gagawin ni John na Apple Crisp. Sana magustuhan ito ni John, no? So, ito yung natira na chicken piccata.
Sorry, but your fire looks high.
Mm.
Sailing, housing costs on the mainland out of reach.
Mm-hmm, that's good.
Hey guys, a lot of people are wondering what we're gonna do with these apples from the dumpster.
Yeah, I saw a lot of comments. So, what are you guys doing with those?
Uh-huh. Fresh.
What can we do with that? The rest.
Make apple crisp, apple pie.
Why are you throwing on that? Ah, because of that, I think. I don't know.
Oh, a little blemish. Maybe.
Blemish. Hindi talaga siya perfect. So, babalatan muna namin ito, guys. Ah, so may mga ganyan na siya, oh. May mga... Wait.
In this recipe, I use five cups of apples. Calls for a third of a cup.
Today I'm making apple crisp from the dumpster.
Ayan, tumunog na siya! Luto na siya! Luto na! Look at that!
Mm, ready.
So, ganyan na siya guys. Oh, after few minutes, mag-shrink pala siya. From the dumpster! Guys, ang apple na galing sa basurahan, ginawang dessert ni John, lami kaayo ni. It's called the apple crisp with ice cream. Mm. Mm. Mm, guys, mm, mm, harap. Ayan na yung apple. Oh, oh. Mm. Lami kaayo.